Ano ba naman yan? Binilhan mo ako ng iPhone na hindi pa latest. Hindi ko tuloy ma-flex sa Instagram ko. Baka ano pang sabihin ng mga kaibigan ko, nakakahiya. Hindi! Manghiram ka! Babe naman, buti pa yung mga ex-boyfriend ko eh. Binibili nila yung mga gusto ko. Tsaka kung totoong mahal mo ko, bibili mo yung gusto ko. Sige, ikaw din. Bahala ka. Pag ako nagsawa, iiwan talaga kita.
Babe, anong ginagawa mo dito?
Hindi pa ba tapos yung work mo? Ah, babe, kasi malapit na yung anniversary natin. Eh, gusto kong malaman kung ano yung surprise gift mo para sa akin.
Ano ka ba? Alam mo naman may trabaho pa ako. Tsaka, hindi ka ba makapaghintay? May overtime ako ngayon. Alam mo namang may pinag-iipunan ako eh. Hindi ka ba talaga makapaghintay? Paano sasabihin ko sa'yo yung regalo ko, eh di hindi na surprise yun.
Eh, kasi naman, babe, baka naman kasi hindi ko magustuhan yung ibibigay mo sa akin. Tsaka, may gusto kasi akong bilhin.
Alam mo babe, nagpa-reserve na ako ng dinner date natin dun sa paborito nating restaurant. Di ba mas romantic yun?
Dinner date lang. Eh, ilang oras lang yun, tapos na. Gusto ko ng bagong necklace. Eh, may nakita ako sa mall. Ang ganda. Yun na lang yung bilhin mo sa akin. Please!
Babe, alam mo kasi wala pa akong budget para dyan. Eh, sige, pag-iipunan ko.
Hindi! Manghiram ka! Babe naman, buti pa yung mga ex-boyfriend ko eh. Binibili nila yung mga gusto ko. Tsaka kung totoong mahal mo ko, bibili mo yung gusto ko. Sige, ikaw din. Bahala ka. Pag ako nagsawa, iiwan talaga kita.
Babe, huwag ka na magtampo. Gawa ako ng paraan. Huwag mo lang akong iwan. Sige na.
Promise?
Promise.
Aasahan ko yan?
Makakaasa ka.
O, sige ah. O sige na, balik ka na sa work mo. Mauna na ako ng oras ni, ha? Bye!
Love you.
I love you ka dyan. Di mo pa nga binibili yung gusto ko.
Ah, ma'am. May hihingin sana akong favor sa inyo eh. Baka pwede po ako mag-cash advance ulit. Kasi nasira kasi yung cellphone ng girlfriend ko. Kailangan ko na siyang ibili ng bago eh.
Di ba nag-cash advance ka na last week? Dahil bumili ka ng kwintas? Baka wala ka nang sasahurin yan. Balita ko, ang dami mo pang loans. At nakasanla pa ang motor mo kay Rambo. Bakit ba sinasanay mo yung girlfriend mo sa material na bagay?
Ah, ma'am, doon ko lang kasi nakikitang masaya yung girlfriend ko. Tsaka gagawin ko lahat, ma'am. Mapasaya ko lang siya.
Alam mo, Jordan, parang kapatid na ang turing ko sa'yo. Walang masama sa pagmamahal. Pero sa nakikita ko, ang laki ng pinagbago mo. Lagi ka ng problemado sa pera. At balita ko, pati sa pagtulong mo sa mga magulang mo, eh, nagkakaproblema ka na rin.
Ah, ma'am, ngayon lang kasi ako nagmahal ng ganito, ma'am. Eh. Tsaka, ma'am, ibalatyo na sa akin to. Ngayon lang naman to eh.
Basta hindi ako nagkulang ng pagsabi sa'yo, ha? Sige, mag-usap na lang tayo ulit mamaya.
Talaga, ma'am. Salamat po. Babe!
Babe, tapos na yung work mo? Pwedeng dito muna tayo kasi umorder na rin pala ako. <laughs> Hantayin natin.
Okay, babe. Tsaka out ko na din eh. Hindi na ako nag-overtime. Medyo masama pakiramdam ko kasi.
Ah, ganun ba? Iyaan mo. Mawawala din yan. Nga pala, babe. Ano ba naman yan? Binilhan mo ako ng iPhone na hindi pa latest. Hindi ko tuloy ma-flex sa Instagram ko. Baka ano pang sabihin ng mga kaibigan ko, nakakahiya.
Pasensya ka na, babe, ah. Hindi kasi na-approve yung loan ko, tsaka yan lang yung nakayanan ko eh. Pagtiyagaan mo na muna. Babawi na lang ulit ako sa'yo.
Sige na nga. Anyways, di ba babe, sabi mo ako yung first girlfriend mo.
Oo.
At mahal na mahal mo. Eh, gusto ko mag-propose ka sa akin. Gusto ko yung may video footage, yung tipong isusurprise mo ko tapos hindi ko alam. Kasi yun yung uso ngayon sa social media. So gusto ko mag-viral tayo.
Ah, babe, pero malaking preparations ang gagawin dyan. Tsaka, bakit kailangan ng malaman ng mga tao yan?
Ano ka ba, babe? Eh, yun yung uso ngayon. At saka, dapat yun yung mga finiflex sa social media para naman kainggitan ako. At nga pala, babe, gusto ko ng maganda at mamahaling singsing kasi yun yung magiging highlights ng wedding proposal mo. Okay? Sige na, babe. Please.
Sige, babe. Gagawa ko ng paraan. Alam mo bakit? Mapasaya lang kita gagawin ko. Kasi palangga tagid ka. Pag-iipunan ko yun.
Gusto ko next week. Gusto ko dito mismo, sa restaurant nyo. Isisend ko sa'yo mamaya yung link na gusto kong wedding proposal. Tsaka yung setup.
Okay, babe.
Ay, nga pala, babe. Yung in-order kong food, sinarge ko muna sa'yo. Okay lang naman, di ba? Kasi <laughs> nakalimutan ko yung wallet ko.
Sige. Okay lang.
Ayan pala yung food natin eh. Ano nangyari? Ba't wala pang nakaset up na pang wedding proposal? Hi, ma'am. Ask ko lang kung naka-duty po ba si Jordan. Ako po yung girlfriend niya.
Ah, si Jordan? Wala na siya dito ah. At ikaw pala ang girlfriend niya.
Ano sinasabi mong wala? Eh, ngayon yung wedding proposal niya para sa akin. Nakapag-set up na po ba kayo ng video for our footage? Kasi paparating na yung kamag-anak ko at saka mga kaibigan ko.
Sa tingin ko, hindi mo na kailangan ng video footage para sa wedding proposal mo. Dahil merong naiwang CCTV video si Jordan para sa'yo.
Ano bang pinagsasabi mo? Eh, mamaya pa naman talaga dapat kuhaan ng video footage kapag nag-propose na siya sa akin. At saka dapat ako nasusunod dito eh.
O ito, panoorin mo.
Bakit niya yan ginawa? Eh, paano na yung wedding proposal niya sa akin? Eh, pupunta na yung mga kamag-anak tsaka kaibigan kong mapapahiya ako.
Alam mo bakit nakakulong siya ngayon? Nang dahil sa'yo. Nagawa niyang magnakaw. Para lang mabili yung singsing na gusto mo. Kaya sa kanya ka mahiya, hindi sa mga bisita mo.
Hindi ko naman kasi alam na ikakapahamak niya pala yun ng dahil sa akin.
Ngayon alam mo na. Makonsensya ka naman sana kung meron pang natitirang konsensya dyan sa pagkatao mo. Umalis ka na nga, baka kung ano pang magawa ko sa'yo.
Pinagsisisihan ko na po yung ginawa ko. Na inabuso ko yung taong hangad lang naman is mapasaya ako. Wag po kayo mag-alala, ma'am. Pupuntahan ko po si Jordan sa kanila. Hihingi po ako ng tawad sa lahat ng ginawa ko.
Thank you, Nings La Paz Batchoy, for collaborating with Tibon.
Yes, at para matikman nyo ang kanilang mga La Paz Batchoy, yes, please do like and follow their page or visit them here in Scout Borromeo. Dito lang yan sa Quezon City. So thank you so much!
Thank you!
Thank you.